Five pieces heat seal transparent plastic sachet kang ginapatihan methamphetamine hydrochloride kun sabu kag tatlo ka gatos ang narecover kang kapulisan sa bypass operation nga ginpatigayon sa banwa kang Sibalom ang nadakpan nga drug pusher amo ang top 5 sa listahan kang Order of Battle kang Provincial Anti Illegal Drug Task Group si Elmar Harumay Ivego alias Boy 33 ang edad, single kag residente kang Alvior Street District 3 si Balo Mantike. Suno kay Chief of Police Police Senior Inspector Adolfo Ipagarion si Harumay anda na surveillance kag nabaklanan man kang nagligad kang Shabu nga ginkumpirma rason nga ginpatigayon ang bypass operation kag tanakadya ang ginaresto. Pedro niya tanang uh, nabutang sa drug uh, watchlist. Eh. Because uh si Balom MPS, even before I was designated here as COP, illegal drugs watch list. And uh, this MPS recommended that he will be put in uh, the number five list, uh, number five list a provincial uh, level. Si Harumay ang nagapangantubang kang pagbayular kang Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002. Ang lugar ko sa dindan ang nag-operate kang iligal, ginapatihan amo ang munisipalidad kang Sibalem kag sa University of Antique. Para sa Co-Patrol, Sheila Bas.